Hello, hello, mga katigang. Lunch break. Ito, Filipino food. Ito, pork adobo. Adobong hindi naman sitaw. <laughs> Baguio beans. Bihon. May kanin din kami puti. At saka yung soup namin ay fish sinigang. Tingnan natin kung talagang sinigang ng Pilipino. Ay, Ilocano o Pilipino. Fish sinigang. Kaya lang walang ano eh, walang fish durog. Kasi ayaw nila may tinik dito eh. Okay din. Kaya lang sa akin kasi, hindi ako masyadong mahilig sa ano, sa maasim. Eh, may asim ito eh. May asim eh. Pero hindi naman yung talagang manalsem ti alsem na. Eh, sa mga ano, mga talagang nagugustuhan na may asim, eh, tamang-tama lang ito. Kaya lang sa akin kasi, talagang ayaw ko nang may asim. Kung ay yung talagang halos wala ang gusto ko. Ang aking panulak naman ay patikim ng pinya. Pineapple juice pa rin. Nandiyan na tayo naka-stick sa ano, pineapple juice. Kaya ngayon, ano pa, lamon na. Bye-bye, mga katigang.